Ang and kung bibigyan namin kayo ng dagdag na kapangyarihan, ano? Hindi kaya mas lalo lang dumami yung aging stocks ninyo at hindi ninyo maayos.
Ah, salamat po, Mister Chair. Doon po sa aspeto na anong gagawin natin, no, kasi halos napuno yung bodega natin at yung four point five percent, eh, hindi pa ho natin nare-reach. Ah, let me explain po bakit hindi natin pa ma-absorb yung the remainder nung four point five percent na yan. Dahil nga po dito sa ating modernization, around one hundred twenty-eight warehouses were subjected to rehabilitation. Ah, hindi pa po kasi tapos lahat yun. Pero kung yun po ay na, na tapos na lahat, ah, very easily we can absorb that, uh, nine hundred thousand metric tons. Yun po yung naging dahilan nun. Now, ano po yung solusyon for, ah, at this time? Yun nga po yung hinihingi namin na sana, dahil napaka-limited po ng aming collection, no, corporate receipt, wala po kaming pangrenta ng, ah, private warehouses. Kasi in-exhaust na po namin lahat ng mga local government units na pwedeng magpahiram. And in fact, yung iba pa nga hong pinahiram sa amin, it turned out evacuation centers nung mga nagbabagyo, eh pwede, gusto pa ho kaming paalisin, eh ang dami, one hundred thousand bags, et cetera. Sabi ko, parang ang hirap naman. So private warehouses na nga po ang aming pinagtutuunan ngayon. But since our budget is limited, nanghihingi po tayo ng suporta dyan sa ating, ah, Pangulo, doon nga through the executive order, na mabigyan po sana tayo ng agarang ano, na panggastos dyan para at least, ah, makadagdag po ng, ah, capacity at, ah, makapamili po tayo. Another action po na ginagawa natin ay yung milling po ng ating mga palay. Alam naman natin, pag minil natin yan, ginawang bigas, ah, thirty-two percent ipa mawawala dyan. So, mafi-free up. So, pinapaspasan po natin yan. Kaya lang, just for everyone's information, may mga challenges din po sa mga milling. I don't know, minsan, wala pong nakikipag-bid sa amin, ah, na mga private millers. So, talagang tiyagaan na lang, ika nga, no? Kanya nga po talaga napakahalaga nitong modernization ng N F A where pagdating ng araw, we will not rely on private sector's milling services, kundi lahat ay kayang gawin ni N F A sa sarili niyang bakuran na hindi na kailangan gumastos ng logistics cost papunta sa private millers or private dryers. So, yun po yung ating mga ginagawa sa ngayon at, ah, patuloy na gagawin hanggang po sa twenty twenty-eight. And hopefully, we will turn over a very healthy and very efficient.